Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yun po, no, marami po naghahanap doon sa promise ring ni Kalingap Dan. Ha? Nasaan na daw po yung promise ring? Bakit daw po hindi sinusuot ni Kalingap Dan? Papanoorin po natin yung video at na ito po ang magbibigay ng kasagutan ano, doon po sa katanungan ng karamihan. Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko po sa Karepa, no? Ganun din po si Kalingap Dan at yung mga charity vlogger na Kalingap Partner. O ito po yung video, no, na kung saan ay sasagutin po dito, no, kung nasaan po yung promise ring na hinahanap ng iba. Ano po, ang kabuuan ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Lorne TV, ang asawa ni Red Noveno. Ayun, no, Team Brooks. Ayun, no. Ito po yung video.
Dan, sabi ni Ate Edna, baka hindi na daw makapunta si Rab kasi matagal pa daw yung premiere ni Rab.
Oh.
So gagawin namin, kasi nag-order na kami ng pangkain ni Rab eh.
Oh.
Papabalot na lang namin, bibigay na lang kay Rab.
Oh.
Take out na lang, oh.
Sabay. Pasabay nyo kila Starak.
Oo, kay Starax, ayan. Yan ba yung mga damit mo, Dan?
Hindi, hiniram namin to ni David yung coat.
Akala ko <laughs> naman damit mo yan. <laughs>
Inaano lang to, no? Kay Boss Albs.
Ah, ayan. Papa Dan, medyo paliwanag lang natin yung sa live kanina ni Kuya Brooks. Marami na namang mga nagtanong, bakit daw hindi mo suot yung promise ring?
Alin?
Dapat daw suot lagi. Nakalimutan mo lang?
Nakalimutan ko lang kasi hindi pa naman ako sanay.
Oo.
Pero yun nga sabi ko, wag na laging hanapin yung mga ganun bagay kasi hindi naman doon talaga basehan.
Oo. Oo, tama.
Pero nasa akin lagi yun, huwag po kayo mag-alala.
Oo. Pero kung gold lang yun, pwede mong gawin sana ng pendant eh, no? Kaso, ano yun eh, white.
Etong gold, di ko naman ito lagi susuotin.
Ah, ngayon lang.
Kasi hindi naman talaga ako mahilig sa accessories.
Tama.
So kung maisip ko lang, maalala ko doon lang. Kaya hindi lagi masusuot.
So, oh, ang suggestion ko na lang sana, no, Dan, imbis na promise ring, pwede bang gawin na lang promise earring?
Ah, earring?
<laughs> Di ba? Kasi lagi ka naka-earrings eh.
Pwede hindi naman kasi tinubad.
O yan, hindi mo na talaga inuhubad yan, di ba?
Yung singsing kasi minsan, di ba, pag may mga ginagawa, natanggal.
Oo.
Tsaka ako, hindi pa naman ako sanay.
Kaya nga.
Pero kung susuotin ko naman lagi, masasanay ako.
Pero kasi yung earrings mo, hindi mo na inuhubad yan eh, no?
Oo, pag nililinis ko lang. Pero once a month lang naman yata.
So parang mas maganda talaga, no? Promise earring, couple. Couple earrings, no?
Okay na yun.
<laughs>
Yun po, no, sinagot po ni Kalingap Dan, ano, kung nasaan yung promise ring na hinahanap ng mga tagahanga ng Danjoy. Ano po. Kakatuwa naman po ang fans ng Danjoy, ano, talagang pagka po mga importanteng bagay, eh, talagang hindi po nakakawala sa kanila. Ano po, talagang hinahanap po nila, ano, katulad po nito, promise ring, napaka-importante nga naman nun, ano. At doon nga daw po sa live ni Kuya Brooks, ano, sabi po ni Lorne TV, ay marami daw po ang nagtanong doon, ha, tungkol po doon sa promise ring ni Joy Diwata at saka ni Kalingap Dan, kung nasaan na daw, bakit daw po ito hindi suot-suot, ano po. Yung kay Joy Diwata, hindi ko lang po napansin, ano, kung sinusuot or hindi, ano, pero itong kay Kalingap Dan ay may mga nakapansin na hindi raw po suot-suot ni Kalingap Dan, ano. Sabi po ni Kalingap Dan ay hindi pa raw po siya sanay, ano po, pero nakatago naman daw po, ano, kay Kalingap Dan itong promise ring, ano po. Sana nga daw po ay hikaw na lang, ano. <laughs> Sabi po ni Lorne TV ay promise earring na lang, ano, nang sa ganon ay lagi daw pong suot-suot ni Kalingap Dan, ano po. Pero sabi ni Kalingap Dan, nakatago naman daw po sa kanya yung promise ring at lagi naman daw po itong niyang dala-dala, ano. Alam naman po natin lahat na pagka po mga bagay na kasali si Joy Diwata ay napaka-importante po niyan kay Kalingap Dan, ano. Ganyan po magmahal si Kalingap Dan, ano, lalong-lalo na po kung kay Joy Diwata. Siyempre, alam naman po natin lahat na si Joy Diwata ay napaka-special, napaka-importante at talagang mahal po ni Kalingap Dan. Ano po, kaya lahat ng bagay na involved si Joy Diwata ay mahal ni Kalingap Dan, ano, katulad po noong promise ring, ano. At yun na nga, no, doon po sa birthday ni Joy Diwata, talagang marami po ang naging masaya, ano po, at doon po makikita po natin na talagang marami po ang tumatangkilik at nagmamahal po talaga sa Danjoy, ano po. At napakarami po ng mga nanood, ha, sa live viewers, ano po, at tuwan-tuwa nga po itong si Kuya Bal kasi umabot po yata ng 80,000, ha, live viewers, ano po. Kaya nakakatuwa, kumbaga ay talagang first time daw po na mangyari yon sa live ng Kalingap. Ano po, yung ganung karami, inabot ng 80K. Ano po, at Doon po makikita natin na talagang marami pong sumusubaybay. Ano po, at talagang nag-aabang doon po sa birthday ni Joy Diwata. At makikita naman po natin doon na talagang napakaganda ni Joy Diwata. Hindi lang po si Joy Diwata, ano po, maging yung kanyang pamilya ay talagang <laughs> ang ganda ng mga suot. Ano po, at yun daw po ay dahil daw po sa mga sponsor. Ano, grabe, no? Talagang pag nagmahal ang mga sponsor, talagang binibigay po lahat eh. Ano po, kaya maraming maraming salamat siyempre doon po sa mga sponsor ng Danjoy. Ano po. At nakikita po natin dito na si Joy Diwata ay parang namigay po yata ng pera dito, no? At ganoon din po si Kalingap Rab. Sa mga ano, no, sa mga Kalingap Angel, ano po, binigyan nila ng pera. Nakakatuwa naman, ano po, nasa ngayon ay talagang makikita po natin na maayos na ang kalagayan ni Joy Diwata. Ano po, kumbaga, siyempre, kung makatapos po siya ng kanyang pag-aaral, ay mas magiging maayos. Ano, pero ngayon, sa nakikita ko po, sabi nga ni Kalingap Rab, ay successful na daw po etong si Joy Diwata. Ano, ngayon pa lang ay talagang masasabi ng maayos na ang buhay ni Joy Diwata. Ano po, pagdating ng araw, ano po, kung makatapos siya ng kanyang pag-aaral, ay mas lalong maayos. Ano po, at siyempre, kung halimbawa silang dalawa ni Kalingap Dan ang nagkatuluyan, ay mas lalong ayos na ayos. Ano po? <laughs> At marami naman po, ano, ang may gusto na, ano, maski po yung nanay ni Kalingap Dan, ano, nung sinabi niya po doon sa birthday ni Joy Diwata, sabi niya ay botong-boto po siya kay Joy Diwata. Ano po, at gustong-gusto niya itong maging manugang. Ang problema lang daw po kung gusto rin siya maging biyanan ni Joy Diwata, ano po. At sinagot naman po yun ni Joy Diwata, ano. Sabi niya po ay oo naman daw. Kaya yun, ano, wala nang problema. Ano po, <laughs> si Nanay Imelda at saka si Mama Gemma, maging si Kuya Brooks, ay talagang gusto po nila ay magkatuluyan itong dalawa. Ano po, kumbaga, kung sakali man, ay ito na lang dalawa. Ano po, ang dapat ay umamin na. <laughs> Kung may aaminin na, ay umamin na. Ano po, <laughs> kumbaga ay magpakatotoo na. Ano, parang gano'n, ano. Kaya lang, siyempre, nasa kanila po yan. Kumbaga, yun sa atin ay opinion lang. Ano, sila pa rin po ang magdidesisyon. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.